May bagong pagkain si baby. May bagong snack si baby. Ayan, oh. Aba, ang bilis mo. Oh, ang galing kumain. Oh. Opo, yan po ang pagkain mo.
Ilan nga po?
Yan ang gusto ng mga baby. Pang nine months old to. Yan, nine pataas na yan. Kasi di ba nag-iipin sila? So, ayan, oh. Yan, may maraming iba't ibang flavor yan ito. Oh, may flavor. Opo. Ang sarap ng...
Yan, oh.
Ala, sinubo lahat.
Bula.
Ala, sinubo lahat.
Gustong gusto niya.
Sinubo niya lahat. Kasi sabi niya, marami pa pala, ha?
Ano, no, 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 no.
Sabi niya, sabi niya, marami pa pala to.
Mm, kain.
Subo ko lahat.
Natutunaw naman yan.
Mm-mm. Mm, galing dami. Ah, wag mo, wag mo anuhin.
Chichirya ka.
Baka maano, durog.
Yun, durog na oh.
Mga du-, wag mong anuhin yan.
Hmm?
Wow, gusto mo pa? O, kuha. Ikaw, kuha. Buksan mo nga. Buksan mo. Tapos pakuhanin mo siya.
Mm, dali.
O, kuha. Ang dami.
Dali.
Ang dami pala, oh.
Uy, dami oh.
Ang daming laman.
Oh, dali. Kuha ka.
O, kuha ka, kuha. Yun, yun.
Ayan, yan, yan.
Kuha, kuha.
Mm.
Kuha ka, kuha ka.
Come on. Get one, get one.
Yun.
Mm. Isa lang. Yan lang. Oh, yan. Ayun!
Wow!
Ay, subo agad ah.
Oh, ang galing! Mm. Diba? Yan kasi yan bagay sa mga nag-iipin na.
Mm.
Oh, ayan. Ang dami pa, ano?
Peter.
Dami. Uy, sarap. Mm, ang sarap. Ang sarap po. Diba, nakatatlo ka na.
<laughs> Nakatatlo agad.
<laughs> Nakatatlo ka na agad. Oh, ang sarap pala. Mm, sakto yan, pang kagat sa ipin. Oh, tinitingnan. Oh, ang dami pa.
Titingnan pa niya. Madami yan, anak.
Madami yan. Pag may iba rin flavor ulit, bibilhan kita.
Hindi na mabilis siyang kainin para...
Alam, minamabilis na. Al- <laughs> Alam, minabilis na.
Hindi na mabilis siyang kainin para... Kukuha pa ulit. Oo, oh,
Alam, <laughs> alam, hindi na magkaintindihan.
hindi na mabilis siyang kainin. Hindi na mabilis siyang kainin.
Unti-unti. Unti-unti. I- i-close na natin yan. I-close na natin yan. <laughs> Aba, pasayaw-sayaw pa.
Gusto, gusto niya agad kumuha kasi.
Ay, wag mong ano yan, ma- wag mong anuhin. Isusubo mo lahat eh.
Gusto niya kasi kumain, ag, ano, ubusin agad.
Kagatin mo. Ala.
Mat malambot naman kasi yan.
Kagatin mo naman. Nakikita niya marami pa. So, gusto niya na agad kunin lahat. <laughs> Gusto niya kunin lahat. Ay, aba, pa, may pagsili pa. Hmm, pagsili pa siya. Mm. Tapos, inom water, ha? Inom ka ng water after.
Ano ba yun?
Mm.
Tingnan mo.
Oh, ano, okay na? Okay na?
Mm-mm.
Kukuha ka pa? Ay, kukuha pa siya. Ay, kumuha pa siya.
Ulit. Ayun na.
Oh, okay. Last na yan, ha?
<laughs> Tama na.
<laughs> Last na.
Kakailan ka na ah, lima na ata.
<laughs> Last na. Bukas naman.
Naubusan mo yata to isang upuan mo.
Isang upuan lang, uubusin.
Para sa
Mm.
Oh, bukas na.
mga pinsan mo ah.
Oh, yan. Oh, di ba? Kinilos na. Oh, di umupo na siya. Hindi na niya minamadali.
Ako na ako.
Mm.
Bitbit yan.
Mm, ayan, sa'yo na yan.
Ah.
Tapos, may, pag may iba ulit flavor, bibili tayo. No?
Wala namang hihingi sa iyo dyan.
Oh, yun lang.
Baby, oh, pahingi pahingi.
Iniinggit na niya dahil.